Good morning mga kanegosyo. Ngayon nga pala sa video kong ito ay magpipick up tayo ng mga paninda nating bigas dahil kunti na lang pala ngayon yung stocks ko na bigas. Dapat kapag nagbibigasan business kayo, palagi tayo maraming stocks para ang customers natin ay hindi na humanap pa ng ibang mapagbibilhan nila ng bigas. Dapat palaging maraming display tayo sa mga paninda nating bigas. Ito nga pala yung bagong setup ng tindahan ko. Sa mga dati nga palang mga followers ko dyan, shout out sa inyo. Ito na po pala yung bago kong setup ngayon. Uh, nag-upgrade tayo konti lang dahil nabisi nga ako nung December kaya ngayon lang ulit ako nakakapaggawa ng mga video. Ito nga pala yung truck na napundar ko sa pagninegosyo ko ng bigasan. Bali sa loob to ng two years ay nakaipon na rin ako ng pambili ng sarili kong truck. Basta't kapag magbibigasan ka, kailangan mo lang dito ng sipag at tiyaga. Tapos dapat mahaba yung pasensya natin. Minsan kasi may mga customers tayo na uh, tatapang, dapat marunong tayo mag-handle kung paano sila i-assist ng maayos para hindi sila ma-disappoint at bumalik-balik sila sa atin. Yun yung isa sa mga strategy na dapat natin gawin dito sa pagninegosyo. Huwag tayo yung masungit sa customers. Dapat customers is always right. Ito nga pala at bumabiyahe na ako papunta sa bodega ng supplier ko ng bigas. Ito nga pala yung loob ng truck ko. Yan. Kahit papaano naka-aircon siya kaya hindi siya mainit kahit bumabiyahe tayo ng malayo. Ang location ko nga pala ay dito sa Palawan. Kaya kung sino yung mga taga Palawan dyan na gusto rin mag-start ng bigasan, kontakin nyo lang ako or mag-comment kayo sa aking YouTube channel. Ito nga pala yung kukunan ko ng bigas ngayon, yung supplier ko na solid. Bale, kailangan kapag magbibigasan ka, meron ka talagang isang solid na supplier na doon ka lang kukuha ng mga bigas. Sa pagbibigasan kasi, minsan dumarating yung pagkakaroon ng shortage sa supply ng bigas. Kaya kailangan meron kang malakas na supplier ng bigas. Sa bigasan business naman kasi hindi mo dito kailangan ng malaking kapital para magsimula ng bigasan. Ang kailangan lang dito ay diskarte at uh, kailangan meron kang tiyaga. Dahil sa pagbibigasan business, hindi araw-araw ay marami tayong benta. Ito nga pala yung in-order ko, two hundred fifty-six thousand. Bali, ito na lang yung naiwan kanina sa unang video na pinakita ko. Yan, nabawasan na siya.
Kinarga ko na yun sa truck. Ito nga pala yung mga stock ng supplier ko, napakarami pa rin. Kahit two hundred twenty-seven na naka twenty-five kilos yung kinuha ko, bali wala sa bodega niya, parang hindi nabawasan. Ito nga pala yung karga ko ngayon sa aking truck. Yan, bali two hundred twenty-seven na twenty-five kilos yan. Bali sa pagtitinda ko lang ng bigas, nakabili ako ng sarili kong truck. Kailangan mo lang dito ay sipag at tiyaga, tapos diskarte. Isa yun sa pinakamahalagang dapat gawin mo kapag magnenegosyo ka ng ganitong katulad ng negosyo ko. Depende sa inyo kung ano yung hilig nyong gawin. Halimbawa, hindi lang sa pagbibigasan yung gusto nyong itinda, mga groceries. Dapat palagi nyong ugali yung ganun, sipag, tiyaga, diskarte. Ito nga pala yung pwesto ng kuya ko. Bali, pinasabay niya na rin yung mga paninda niya sa tindahan niya. Yan yung mga stocks niya rin ng mga bigas. Sa mga subscriber ko dati, nakita nyo to yung sa isa kong vlog. Yung binlog ko yung bago niyang, uh, pwesto ng tindahan niya. Ito nga pala yung mga paninda niyang ikakarga na. Bali, konti lang yung, uh, sinabay ko sa truck ko dahil medyo kargado na tayo. Ito, dito na ako sa pwesto namin. Bali, yung pwesto namin ay gilid siya mismo ng National Highway. Kaya maganda dito kapag magtatayo ka rin ng business mo na o grocery or bigasan, dapat nasa gilid siya ng highway or halimbawa, kahit hindi siya gilid ng highway basta matao yung lugar. Ito nga pala yung setup ng grocery ng, uh, utol ko ng kuya ko. Yan. Sa iba kong video na binidyo ko na rin to para may ideas yung mga gusto rin magtayo ng simpleng negosyo. Yun sa akin sa kabila. Kaya kung napanood mo to yung video ko hanggang sa huli ay mag-subscribe ka sa YouTube channel ko dahil lahat ng mga video na ginagawa ko dito ay tips at strategy sa pagbibigasan. Dati rin pala ako nangarap na magkaroon ng ganito. Kaya yun yung hindi ko maipaliwanag bakit nandito na ako sa sitwasyon na yun. Dati pangarap ko lang. Tingnan mo ngayon ay nandito na tayo sa sitwasyon na to. Bali three years na pala ako sa, uh, pagbibigasan business. Yun, maganda yung result, maganda yung kitaan dito basta sipag at tiyaga ang kailangan mo. Shoutout nga pala dyan sa mga O F W na subscriber ko. Ingat kayo dyan mga kabayan. Nung una pala ay nag-start lang ako sa fifty thousand na puhunan. Bali napalago ko siya. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan dito. Hindi mo kailangan lumabas ng malaking capital. Basta kapag nasa step ka na na mamimili ka na ng mga paninda mong bigas, dapat i-observe mo yung bra, uh, variety ng bigas na mabenta. Yung mura lang siya, pero maganda yung quality ng kapag naluto na siya. Kasi kapag maganda yung variety ng bigas na mabili mo sa murang halaga lang, yung mga customer mo, yun na yung babalik-balikan nila. Kumbaga hanap-hanapin na ng mga customer mo kung ano yung variety ng butil ng bigas na yun, kung ano yung tawag. Dito kasi sa amin iba't iba yung klase ng tawag ng bigas. Depende sa lugar to. Yung sa inyo, sa halimbawa sa Manila, iba-iba yan dyan. May mga dinorado yan dyan. Kung ano-anong tawag. Nagkakaiba-iba lang naman yung tawag ng uh, bigas sa mga miller natin, yung mga gumigiling ng bigas. May kanya-kanya kasi yan silang pangalan ng sako nila. Dito sa amin may mga sinanduming, yun yung mga S M, X Q. Ayan, isa yan sa mga pagkakaiba-iba ng tawag sa bigas. Pero pare-parehas lang yan sila ng variety. Basta kapag magbibenta ka na, huwag mong kalimutan magtinda rin dito ng uh, imported hasmin dahil isa yan sa pinaka hinahanap ng mga customer na masiselan. Yung imported hasmin kasi napakalambot niyan at uh, wala yan dito sa atin sa Pilipinas. Bali nabubuhay lang siya yung variety ng bigas na yan sa Vietnam. Quality yan siya at uh, napakasarap kapag maluto na, sobrang lambot. Sa mga senior citizen yun yung mabenta dahil yung mga senior citizen natin ay uh, ayaw nila yung matitigas. Halimbawa kapag nabahaw, yan. Isa yan sa ayaw nila, kaya huwag niyong kalimutan magtinda ng imported hasmin.